Eto. Ah, Honda. Ito man tayo sa Honda. Uh, ang problema nito, eto. Naku, kinain na. Ayan, oh, kinain na to. Yun. Hindi na pantay. Lumaki na, lumaki na yung butas nito, oh. Ito. Nako, lumabas ang bushing. Ere, di nila na pum- dito na pumatong mga ano, mga idol, oh. Ayan, oh. Eto, ang bushing lumabas na dito. So, dito na. Yan, siya, nakaganyan. Kaya nasira. Kabila, ano? Ayun, oh, bum- bumitaw ang bushing, oh. So, ayan, palit yan. Pati, ano, pati itong bushing na malaki, oh. Ayan, bumitaw na. Nasaan na ba? Ito, ito pala yan. Ito, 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 ito. Ayan, bumitaw na mga idol, oh. Ito, to, kabilaan. So, itong kabila, napwersa na din. Ayun, umiikot na rin pala, ere. Umiikot na rin ito. Oh, yan, gumalaw na. Nagpapalit dito, dalawa. Tapos to, basag na rin. Sa to, nadami na ito, ang dalawang to. Yan. Okay, so, order mo tayo ng pyesa, mga bossing. Okay. Yan. Ito na mga idol, mga bossing. Ito na yung, ano, yung Honda na pinalitan namin ng mga pang-ilalim. So, nandito na, nakakabit na ito mga idol. Ah. Yan. So, chinecheck ko para dito sa mga tornilyo. Tinitingnan ko baka may lapses, may mga maluluwag. Ayan. Okay. So, ito yung ano, bumitaw ang bumitaw yung pinaka-bushing. Kaya nasira yung pinaka-arm. Kabilaan to. Yan. Okay. Yan na to. Saka, eto, dito sa ano, sa harap. Nagpalit din kami ng ano, ng ayun, yung bushing na malaki. Ayan. Ito. Saka ito. Yan. Itong link. Yan. Ito, ito, ito. So, yung kabila naman, eh, bushing lang. Yan. Ito, itong malaking bushing. Yung mga link, linkage, eh, buo pa. So, eto. Okay na. Goods na sila. So, okay naman. Wala naman akong nakikitang, ano, tornilyo na nakalutang. So, pwede na. Pwede na itong ilarga. At magamit na ng maayos sa, pa, sa sunod, pang una naman. So, thank you mga bossing. Thank you sa panonood.